Gusto ko lang pong i-share sa inyo sa aking sekreto. Nagulat ako na ito rin pala yung ginagawa ng aking idol na si Idol 1PalanggaNation, di ba? Kasi napanood ko po nung nakaraang araw sa live ni Lods GPT Show na ang sabi ni Idol 1PalanggaNation ay ginagawa rin niya to nung nag-uumpisa siya. Gusto ko rin pong ibahagi sa inyo nang sa ganun ay makatulong din po na nagkakaroon din tayo ng mga konting mga nagtre-trending dahil dito sana ito ay gawin ninyo, huwag nyo lang sanang pakinggan.
Ang sekreto ko bakit ako nakilala ng buong Pilipinas? Ito ang gawin mo. Gumawa ka ng isang account. Jumoin ka sa lahat ng group dito sa Pilipinas. Mag-join ka sa mga online, yung mga public group, basta public lang. Ha? Ang gawin mo ga, kada may i-upload ka na video, pagtiyagaan mo i-share dun sa mga group.
Gamit yung isang account mo.
Gamit yung isang account mo. Bakit? Pag nasa group ka kasi ga, hindi mo kailangan ng algorithm ni Facebook. Automatic yon. Pag nag-post ka sa group nyo, kung may 500,000 na ano yon or 100,000 na member yun, automatic ipapadala ni Facebook sa kanila yan kasi member sila ng group na sinalian mo. Sasalian mo na group, mga public lang, yung walang ano, yung malalaman mo naman kung public o kung ano kay private eh. Kasi pag public kasi, hindi na kailangan ng i-approve ng admin kasi minsan yung mga admin, hindi nila ina-approve ang mga ganyan. Doon ka sa mga public na walang approve-approve. Ang sekreto ng 1PalanggaNation, bakit ako nakilala ng buong Pilipinas? So yung mga tao doon, let's say, 100,000. 100,000 yung naandun sa group. Imposible na kahit 100 o 200, hindi ka makakakuha ng follower doon. Yung 100,000 na yun, hindi naman lahat parehas mag-isip. Maliit ka pa! Sino nga saan mo na mag-share sa'yo? Bakit sikat ka ba? Kung mo sarili mo lang ka. Maghanap ka ng mga paraan kung paano ba kaya itong sumikat tong mga iba. Alam mo lahat halos ng vlogger ka, yan naman ang umpisa. Ikaw ang mag-share ng sarili mo video.
Kapag nag-upload po kayo ng inyong mga contents, huwag lang po kayong basta mag-upload ng kung ano-anong mga video na wala pong quality to. Kasi kahit anong gawin natin kung walang quality ay hindi po tatangkilikin ng mga viewers. Katapos nga pong mag-upload ng mga contents ay isinishare po natin to sa my story. At pagkatapos natin mai-share po sa story ay dapat po ay i-share din po natin to sa mga Facebook groups. Malaki po ang maitutulong nito mga Lodi kasi nga hindi na po kailangan po ng algorithm po ni Facebook. Meron po akong extra account or dummy account. Yun po ang aking ginagamit pang share. Kasi nga dito po sa ating account ay limited lang po yung ating galawan po dito. Sa mga wala pa pong mga Facebook groups or konti pa lang po yung mga Facebook groups ay mag-join po kayo. Kasi hindi naman po lahat ng ating mga contents ay tinutulungan po ng algorithm po ni Facebook. Kaya mga Lodi ko, yan po ang gawin ninyo, no? Yan patunay po, meron po tayong big content creator na meron na pong 5.1 1 million followers na ito nga po si Idol 1PalanggaNation. Ay mga Lodi, kung napapansin nyo, niyan na rin po ang aking sinishare po itong mga nakakaraang mga buwan na isa pong makatulong po ay ang pagkakaroon po ng dummy account or extra account na gagamitin po sa pag-share po sa mga Facebook groups. So ayan mga Lods, sana po ay mas nakatulong po to kasi nga kita nyo naman, no, meron pa akong isang patunay na si 1PalanggaNation ay yan po ang kanyang ginagawa. Yan mga Lodi ko, sana po ay nakatulong. Follow for more. God bless.